Assalamualaikum guys. Hi everyone. For today's video pala ay gagawa tayo ng sinangag na kanin. Assalamualaikum guys. For today's video pala guys, gagawa tayo ng sinangag na kanin at yung palang sangkap natin gagamitin. At ito pala guys, naghiwa na pala ako ng mga lamas dyan tulad ng bawang at, at sibuyas guys. Ngayon lang pala ulit ako nakaluto guys dahil nag-request ng aking asawa magsinangag na kanin pala kami ngayong araw. Tapos ko na pala guys nahiwa yung bawang guys, at dito naman ako sa sibolyo na hiniwa ko lang po siya ng slight. Alam niyo naman guys, hindi ako masyado ma-perfect sa pagluluto kaya don't be judge me. Tapos na pala ako sa paghihiwa guys, nagpainit na ako ng kawali at pagkatapos ng minit ang kawali guys, ito guys, naglagay naman ako ng oil at ikinalat ko lang yung oil. At ito na pala guys, magigisa na pala ako ng mga bawang at sibuyas na sangkap na gagamitin sa ating pagluluto. Giuna ko na pala guys ang bawang guys, tapos ki inuna ko na pala guys ang bawang, tapos kay tapos gihalo-halo ko lang. Pagkatapos ko pala inalo guys, sinunod ko naman ang sibuyas. Tapos gano'n lang din, halo-halo. At pagkatapos i-set aside ko lang po siya guys. At tapos nilagay ko na yung itlog. Tapos ki-shake-shake ko lang siya para naman maluto. At pagkatapos guys, gimix ko na pala siya lahat para mag... Pagkatapos ko niluto yung itlog guys, tapos gimix-mix ko na hasta yung mga sibuyas. Sibuyas at bawang. Nilagyan ko pala siya guys ng Knorr cubes para dagdag pang palasa po sa ating sinangag na kanin. Nilagay ko na pala yung kanin guys at tapos yan, gimix ko lang siya, gihalo-halo ko lang siya para naman magkalat yung itlog at yung mga lamas na ginisa natin kanina. Alam niyo ba guys, isa rin to paborito ng aking asawa. Minsan nga nagre-request siya na magluluto daw ako ganito, pero minsan kasi tinatamad ako magluto, kaya sa next time na lang. Nalagyan ko na pala siya ng magic sarap o pangpalasa guys para naman malinamnam at masarap ang ating sinangag na kanin. Nilagyan ko rin siya ng toyo guys para pampakulay sa ating sinangag na kanin at masarap din siya guys pag may toyo. Yan po ang gusto ko. At gihalo-halo ko na pala siya guys. At ito pala guys yung luto na na sinangag na kanin guys. Alam ko, natatakam ko yun at alam kong paborito nyo rin ito. Pagkatapos ko pala guys magluto ng sinangag na kanin guys, at ito naman guys, magluluto po ako ng itlog na scrambled itlog ang aming uulamin. Tapos ko pala biyak guys, ito guys, gimix-mix ko lang guys siya guys. Tapos nilagyan ko na po siya ng magic sarap para naman may lasa ang ating kakainin. At pagkatapos ko siya nilagyan ng magic sarap guys, at ito guys, gimix-mix ko lang siya guys. Sarap sana yung sinangag na kanin guys kung may tuyo. Kaso wala eh, kaya itlog na lang. Ayan po guys, mainit na po ang kawali at naglagay na po ako ng oil. At ito guys, nilagay ko na po siya guys. Nailagay ko na pala siya guys. At ito guys, malapit na po siyang maluluto. Ihati ko pala siya guys para dalawa po ang mailuluto ko at hindi po kulang ang magiging ulam po namin. Ayan po guys yung second batch na iluluto ko ng itlog.
Ito na pala guys, luto na siya guys, at ibabaliktad ko lang guys para maluto din yung harap. At ito na pala yung luto na itlog natin. Ito na pala yung sinangag na kanin guys. Sa hindi pa po nakapollow sa akin guys, please i-follow nyo ako. Maraming salamat. Paano yan? Bukas na naman ulit.